Kanyang katawan. Una'y malamig na enerhiya at sinundan kagad ng mainit na enerhiya. Teka! Ah! Ano nangyayari sa akin? Ah! Unti-unting nag-iba ang hugis ng mga mata ni Gerson. Naging parang sa makamandag na ahas. Ang isa'y kulay puti, ang isa naman ay kulay makinang na itim.
Nagkalooban naman tayo ng isang bagong mutya na kabibi.
Saglit lang yun, pero agad ding bumalik sa dati. Matapos mahigop lahat ni Gerson ang mga enerhiya dahil sa pagsanib ng espiritu ng mutya, ay narinig niya sa kanyang isip ang tinig nito.
Doon po ito galing sa may quarry. Meron pang balat na kulay puti.
Wika nito'y sa wakas, siya na raw ang tagapangalaga ng mutya ng dalawang ulo ng kobra.
Nagkikristal-kristal na. Ito yung pangalawang nakuha ko.
Isang lubhang makapangyarihang mutya.
Yung una,
Nasa kanya na raw ang enerhiya at talino ng itim at puting kobra.
ito yung unang nakuha.
Sampu ng kanilang espesyal na mga abilidad.
Kabibi. Ito natanggal ng balat.
Mutya ng dalawang ulo ng kobra?
Ito meron pang balat.
Yan po ba yung dalawang parang usok na nakita ko kanina?
Kunti na natira.
Saad ng tinig ay yun nga raw, mga espiritu ng dalawang